Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat sa ikikilos mo, at maging sa iyong mga sasabihin, sa mga kausap dahil baka akalain nila na pinapangunahan mo sila sa inyong deal, dahil kung mapagmasid ka, ay doon mo makikita ang iyong naayon na gagawin. May kahinaan ang swerte mo ngayong araw sa pagpirma kaya dapat mong iwasan, at kung may nasabi ang minamahal sa iyo, ay dapat mong pag-aralan, huwag kang tumutol kagad, dahil may senyales na kung magkakasundo kayo, ay pwedeng makatulong sa inyong pamumuhay. Sa tahanan sa mga miyembro ng pamilya, kung ay isa sa anak ang gusto magnegosyo, kung may sarili siyang pera ay payagan mo, at suportahan mo sa pag-aalaga ng kanyang kalusugan, nang laging nasa kondisyon na maging matalino siya, at sa iyong pera ay una ang minamahal na iyong mabigyan, nang tuloy-tuloy ang grasya ng katalinuhan, para makagawa ng pagkakaperahan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 40, number 30 at number 29. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausap kang bagong deal, at sa malayong lugar siya manggaling, ay okay na maghintay ka, ang dapat lang dahan-dahan ka sa pagbibigay ng iyong kaalaman, nang safe ka sa transaksyon na gagawin. Kung magkakasundo naman kayo, ay may good vibes kayo ng pagnenegosyo, na magkasama para sa pag-unlad. Sa may negosyo ngayong araw ay may senyales na problema, kaya maging maingat ka, at maging mapagmasid ka ng matahimik, para makita mo ang maling ginagawa na iyong mahuhuli, nang mabigyan mo ng tamang solusyon, nang wala ng pagkakataon na makabalik pa sa iyong negosyo. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan, ang laging masaya kang kausap ng pamilya, ang dala lagi ay pagkakasundo, ng pag-unlad ng kabuhayan at mga kalusugan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 29, number 16 at number 34.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may nasabing kahilingan ang isa sa kapatid ay ipaalam mo sa magulang, para mas maalaga ng kapatid ang iyong maibibigay. At ngayong araw ang aura mong maunawain, ay pwede mong mapakinabangan sa isang pagkakataon, at ang dapat mo lang iwasan, ay ang masanay sa iyo, ang mga kakilala na madali kang hingan ng tulong, para hindi ka magkaroon ng kagalit sa hinaharap. At kung ikaw ay may deal sa gabi ay ipagpaliban mo na, dahil gastos lang at pwede ka pang makakuha ng paghina ng kalusugan. Sa trabaho ay normal ngayong araw sa mga gawain, ang kasipagan mo ay iyong ipakita, nang ikaw ay makakuha ng maayos na kasiyahan, nang mapansin ka ng mga boss, at makuha mo ang kanilang tiwala, na magdadala sa iyo ng swerte ng pag-unlad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 19, number 35 at number 20. Cancer, kung ikaw ay may dapat tuparin sa naipangako, maging sa mga kapatid o magulang, ay maghinay-hinay ka, kung ayaw mong gawin na, o hindi mo makakaya ay sabihin mo na, dahil hanggang nasa iyong isipan ang naipangako, ay humihina ang aura mo ng swerte sa mga dapat na magawa. At ngayong araw ay may good energy ka ng kasiglahan, ng isipan sa mga dapat na matapos, na deal kaya kayang mong maayos ang lahat, kung magiging matigaya ka. Sa iyong pera kung may kauspan kang paglalagayan ng investment at masyadong malaki ang kikitain, ay pag-iingat sa iyo ng husto, para hindi ka mapahamak. Sa ibang binubuong pangarap na hanap buhay, para sa pamilya, ay pag-aralan mo pang mabuti. Kung lahat ay magkakatugma ay kaya mong maging other income na maayos para sa pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 17, number 26 at number 30. Leo, sino ba ang mag-iingat sa iyong sarili? Ikaw lang.
Pag-iingat ang dapat na iyong gagawin, kahit may aura kang maganda ay huwag kang masyadong magtiwala kagad ngayong araw sa mga kausap, at kung ikaw ay may ginagayak, na pwedeng makinabang ang pamilya, para sa pag-asenso ninyo kung ikaw naman ay lalayo sa kanila, ang pahiwatig ay huwag mo nang gawin, dahil baka ang pamilya at ikaw ay makadanas ng kalungkutan, na hindi mo na kayang maibalik kung mangyayari, at mahina ngayong araw ang iyong enerhiya ng swerte, sa ibang gustong gagawin kaya maging mas maingat. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, kung may nais kang maabot na pag-asenso, ay dapat kang makisama sa babae mong superior, dahil siya ang may sinyales na pwedeng makatulong sa iyo para sa trabaho. Sa pagmamahalan, may konting suliranin na pwedeng dumating kaya maging mas maingat ka sa lahat ng gagawin at pagsasalita. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 24, number 30 at number 19. Virgo, ngayong araw ay wala kang maasahang tulong sa ibang kausap, kaya maging maingat ka at maging wise sa pakikipag-usap, at sa mga pagdedesisyon na gagawin. At ngayong araw ay okay naman ang aura mo ng katalinuhan sa paggawa ng plano sa ikakaganda ng kabuhayan, at ganoon din sa mga magulang at kapatid, kaya mo sila pagbatiin kung may tampuhan, at kaya mo ring makapag-advise ng maganda sa pagnenegosyo nila. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin, at mga tiyuhin at tiyahin, dahil pwede kang madalaw ng mabilis na gastusan, kung ikaw ay magbibigay sa kanila. Sa trabaho, walang kang suliranin sa mga gawain, ang dapat mo lang iiwasan ay mag-overtime, dahil madaming tukso ng gastos, at iba pa na pwedeng mong magastusan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 10, number 22 at number 19.
Libra, maging mas maingat ka lang sa dapat na iyong gustong gagawin pag may involved na pera, dahil pwede kang magkamali kung magmamadali kang magdesisyon na ilabas ang iyong pera sa mga ka-deal, at may good energy ka naman ng swerte sa pamilya lalo na sa mga kapatid, kaya kahit may kaya sa buhay, mas naayon na ikaw ay makinig sa mga mungkahi nila, dahil nga sa may pera ka, ay makaasa ka, nakapakaman mo ng maayos ang naiisip nila. Sa tahanan dapat lang na may mahaba kang pasensya sa mga miyembro ng pamilya, pero may kontrol ka sa pera sa pagbibigay ng pera, para maiwasan na sa pera lang sila mananahimik. Bigyan mo ng advice na dapat nang makita nila ang tama nang maging maayos ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay ganoon din maging mahaba ang pasensya, nang hindi ka naman makapagsalita ng pangit nang hindi mo inaasahan. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 34 at number 19 at number 10. Scorpio, sa pag-ibig, at masaya at maligaya talaga ang pagmamahalan, pero kung may nadarama ka ng kalungkutan, kung hindi pa kayo kasal ay magsabi ka na, nang maghanap na kayo ng bawat isa ng bagong mamahalin, dahil mas masasaktan kayo kung may biglaang pangyayari sa hiwalayan, din mapupunta dahil may nagkasala na, at ngayong araw ay may aura kang buenas, na magagawa mo lang kung magiging wise ka, na maingat ang dapat na gagawin. Sa iyong pera ay okay naman na makalapit sa iyo ang pamangkin kung iyong maabutan, nang para may dalang swerte, kung hihingan ka ng pera ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat kang mas maging masigla sa mga ginagawa, para makakitaan ka ng mga boss na mahusay ka at maasahan sa dapat na ipapagawa, na pwedeng maging tiket mo na sa pag-asenso pa sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 11, number 24 at number 19.
Sagittarius, kung nasa alanganin kang lagay sa paggawa ng desisyon, dapat kang kumonsulta sa minamahal. 0 sa isa sa kapatid na malapit ka, pero mas mahalaga na makapunta ka sa bahay ng Diyos doon sa pagdarasal mo, ay makakakuha ka ng kasagutan. Sa iyong pera ay dapat kang maging masinop, huwag ka muna ng bigay ng bigay ng pera, dahil makukuhan ka ng swerte sa pagkakaperahan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maayos ang lahat sa mga gawain ang dapat lang na iyong iiwasan ng tulong, dahil ganoon pera napapamigay mo ang iyong swerte sa trabaho, na para sa iyo na dapat ang mga swerte sa muling pag-asenso pa. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 90, number 33 at number 25. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, maging maingat ka sa pagkilos, at pagbibigay ng good information, na dapat ay sa iyo lang hanggat wala kang nakikitang maayos na kadil, para hindi ka mapag-iwanan ng mga kausap, baka yung idea mo ay makuha nila, at sila na ang magtutuloy, kaya dapat na laging mas maingat, at ngayong araw ay dapat kang maging mas mapagkumbaba sa ibang biglaang makakausap, dahil pwede silang makapagbigay sa iyo ng bagong idea sa pamumuhay. Sa iyong pera ay masayang magbigay sa magulang at mga kapatid, kung ikaw ay lalapitan, at kung mag-extra kang pera, para laging magagabayan ka ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay iwasan mo ngayong araw ang mga mag-aaya sa iyo, na isama ka sa gusto nilang puntahan, dahil kung sasama ka ay makakaapekto ng pangit sa iyo sa trabaho, kaya mag-focus ka na lang sa gawain, nang masaya kang makatapos ngayong araw sa trabaho. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number 10, number 24 at number 18.
Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may deal ka ay sa hapon, na maganda, dahil sa ganoong oras masaya ang aura mo ng katalinuhan, na magbibigay sa iyo ng maayos na resulta, at ngayong araw dapat ay may maunawain kang ugali, sa mga kapatid na biglaang lalapit sa iyo, para sa paghingi ng tulong, para mas gaganda ang relasyon kung kayang tulungan ay gawin, and iiwasan mo lang ay makapirma ngayong araw, dahil walang aura ng swerte sa pagpirma ngayong araw. Sa trabaho ay maayos ngayong araw, at masasabing pag-unlad ang para sa iyo, wala kang problema sa gawain, at baka mabati ka ng ilan sa mahuhusay na kasama sa trabaho, kaya mahusay ka na rin para sa kanila, at pwedeng umpisa muli ng pag-asens pa sa trabaho. Sa pagmamahalan ay maayos ang ngayong araw, walang tampuhan ay pwede mangyari, ang pinapahiwatig, pwedeng may masayang gabi ng pagmamahalan, na magdadala pa good energy ng pag-aalaga ng inyong kabuhayan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 24, number 10 at number 36. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal ka at iyong nang na-schedule, ay puntahan mo baka maging maayos na lahat ang maging resulta, at magkaroon na ng pirmaham. Kung sa pagpirma naman ngayong araw, ay may dalang swerte para sa pag-asenso sa magagawa, at may mahina kang enerhiya sa mga usapan sa mga kapatid, at magulang at kamag-anak. Kung sa pera ay pwede kang maglabas kagad, dahil naawa ka, basta huwag ka maglalabas ng pera sa kamag-anak, dahil magdadala sa iyo ng kalugkutan sa hinaharap, ang kamag-anak na iyong mapagbibigyan ngayong araw. Sa trabaho ay maayos ngayong araw ang pahiwatig, dapat lang ay huwag kang magbabago ng kasipagan, at kung kaya mong tumulong sa kapwa kasama mo sa trabaho, ay iyong gawin at maging maunawain ka, nang makuha mo lalo ang kanilang tiwala, na talagang maasahan ka sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng tiket, na maungusan mo ang ibang kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay may masaya ngayong araw, at ang naalala mo ang paborito ng minamahal na merienda. Ang kasiyahan ninyo ay nagbibigay ng good vibes, ng swerte sa pag-iibigan na magbibigay ng pag-asenso. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 17, number 45 at number 10.